Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada naman po natin ang atin pong petsa ngayon pong January 18, 2024 at January 19, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang pong mga viewers natin dito sa ating sumada sa petsa ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating pong sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa para po ngayong January 18. At ayan, dito po tayo sa January, yan po ay 1. At 18 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati. Ayan, isisimplify pa rin po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, dito po, 0 plus 1 is 1. 1 plus 8 is 9. 2 plus 4 is 6. Ganon din po dito sa bandang gitna. Add lang natin. 1 plus 9 is 10. At 9 plus 6 is 15. Ayan mga idol, ganun din po sa bandang baba. 10 plus 15 is 25. Ito po yung una nating numero. Meron po tayong 25. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan. Yan, sa bandang gitna po, ito. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dyan. 1 plus 9 plus 6 is 16. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na po nating matayaan ito. 16, 25. O kaya naman po ay 25, 16. Yan, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon na yan. Dahil 2 digits po yung mga numero natin, isisimplify muna natin yan bago po natin sila isumada. Para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian. At ayan mga idol, dito po sa 16, 1 plus 6 is 7. At dito naman po sa 25, 2 plus 5 is 7. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong 7 at ito lang po yung isusumada natin ngayon. At ayun mga idol, isumada natin ang 7, kunin natin ang 16 o kaya naman ay 25. Kahit alin po dito sa dalawang yan ay pwede po natin unahin. Ayan, unahin na lang po natin itong 16. Ayan, sumada 16, 1 plus 6 is 7. At ito pong 25.
Ayan, sumada 25. 2 plus 5 is 7. At po pwede rin po dyan ang 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan, meron po tayo ditong apat na numero na pwede po natin pagpilian. Rumble lang po natin yung mga yan. Kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede natin matayaan. Ayan, pili lang po tayo rito, rumble lang natin. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung 34, 34 at 16. Then 7 at 25. Then 25 at 16. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong January 18. Ayan, meron tayo ritong 34, 16, 7, 25 at 25, 16. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan na nakuha, at kung nagustuhan niyo naman po itong mga sample natin ito, pwedeng pwede niyo rin pong matayin yung mga yan. Pwede kayong magdagdag pa kung may mga numero pa po tayong mga nagustuhan dito. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle po natin mga numero dito. Tayo na lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga personada nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 18, 2024. At isunod naman natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong January 19. At ayan mga idol, umpisahan natin agad. Dito tayo sa January, yan ay 1 pa rin. At 19 naman sa ating petsa. 24 pa rin dito sa ating taon. Ayan, January 19, 2024. Gawin pa rin po, simplify pa rin muna natin yung mga number natin ito. 0 plus 1 is 1. 1 plus 9 is 10. 2 plus 4 is 6. Ayan, ganyan din po sa bandang gitna. Ayan, add pa rin natin. 1 plus 10 is 11. 10 plus 6 is 16. Ayan mga idol. At ganun din po dito sa bandang baba. Ayan. 11 plus 16 is 27. Ayan, ito po yung unang numero natin dito. Meron po tayong 27. At yun naman pong pangalawa nating numero, kapares nating numero. Ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. Ayan, 1 plus 10 plus 6 is 17.
Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares po nating numero. Meron tayo ritong 17. At pwede na rin po natin itong matayaan. Meron na po tayong kombinasyon dito. 27, 17. O kaya naman po ay 17, 27. Yan, pwedeng pwede na po natin matayan yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, simplify muna natin itong 17 at 27 bago po natin yan isumada. At unahin natin ng 17. 1 plus 7 is 8. Ayan. At dito naman sa 27, 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. Meron tayong 8 at saka 9. At unahin muna natin na isumada ang 8. Dito po sa 8, kunin muna natin itong 17. Sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin dito ang 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. At 26. Sumada 26. 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po yung sumada po natin sa 8. At isunod natin ang 9. Dito naman po sa 9, kunin muna natin itong 27. Sumada 27. 2 plus 7 is 9. Pwede rin po ang 18. Sumada 18. 1 plus 8 is 9. At 36. Sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin nakuha na pwede po natin pagpilian dito po sa sumada po natin ngayon pong January 19. Meron tayong 8, 17, 35, 26, 9, 27, 18 at 36. Ayan mga idol, sa mga naka-encircle po natin mga numerong ito, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin yung mga yan. Meron tayo ditong 8, 17, 35, 26, 9, 27, 18, 36. Ayan, pili lang po tayo. At doon naman sa ating sample, ginawa natin dyan ng 18, 18, 26, 27 and 8. Then 17, 17, 36, Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin na napili o nakuha dito sa ating sumada para po ngayong January 19. Ayan, meron tayo ritong 18-26, 27-8 at 17-36. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwede rin pong matayaan kung nagustuhan nyo rin po sila. Pwede kayong kumuha pa o magdagdag dito sa taas kung alin pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 18 at January 19, 2024. At bago po natin tapusin ang ating video, paalala lang po sa lahat na ang mga ito pong sumada natin ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong nakakaalam o makapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola sa ating pong mga lugar. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong January 18 at January 19, 2024. Maraming maraming salamat pong muli.